O, so mga idol, natapos na tayo sa kaldereta natin, naliluto. So, tapos na tayo. So, ito naman susunod natin, konting pansit mga idol, kalahating kilo. So, ito naman yung susunod natin pagluto. So, ito nakaready na po lahat yung ating rekado na naman. So, itong kawali natin, nakaready na rin. So, naghihintay na lang ng apoy yun. So, ito, pinakita ko lang sa inyo. So, pangalawang luto natin to, pansit mga idol. So, nakaluto na nga tayo ng kaldereta natin. So, ito susunod natin itong ating pansit. So, let's go mga idol. So, gagawin na natin, lulutuin natin. So, lagyan natin ng apoy yan. Ayan mga idol. Pakisama yung ating kalan. Isang start, umandar kagad. So, ipapainitin muna natin yung kawali. So, ilalagay muna natin dito yung ating kamera mga idol. Tutok muna natin dito sa ating gagawing pansit. Ayan. Habang naghihintay tayo ng umiinit yung kawali. So, ayan. Itututok muna natin sa ating lulutuin mga idol. Ito, may konting manok tayong isasahog dito sa pansit natin. Kawali natin. So, maglagay tayo nitong itong bawang. Lagay na po natin yung bawang mga idol. Ayan. So, isusunod natin itong ating sibuyas. Ayan. So mga idol, bago, isunod na natin itong paminta natin. Ayan. So, painitan muna natin ng husto yung mantika bago natin ilagay yung manok natin. Ayan. Iwaluin muna natin. Okay. Kasi mga idol, so medyo ano na yung ano natin, paminta, mga ano natin, rekado. Ilagay na natin itong panahog natin sa pansit na konting chicken. So siyempre mga idol, itong chicken natin, panghalo sa manok. So siyempre, ihalo din natin itong cubes natin. So siyempre mga idol, nabalatan na natin, ilagay na natin para masarap yung ating pansit. Siyempre, haluin natin. Mga idol, habang kumukulo, habang ano, palambutin muna natin yung chicken natin para maglagay tayo ng sabaw mga idol para mapagpansit naman natin. So siyempre mga idol, para hindi maputla yung pansit natin, so maglagay tayo ng konting toyo. Ayan. Haluin natin. Pasensya na mga idol, maraming busina, so tabi tayo ng kalsada, medyo matatraffic sila. So siyempre mga idol, maglagay natin ng tubig, no? Kung sakto lang ang tubig mga idol, so konti lang yung pansit natin, kalahating kilo lang yan. So kailangan hindi tayo sobra ng sabaw, no? Alright, okay na yan mga idol.
Ito, uh, medyo ano lang mga idol, so medyo maitim lang yung sabaw natin, no? So, lagay natin ng tuyo. So, so ayan mga idol, hindi natin magtitimpla pa ng iba dyan. So, ito na yung pinakatimpla natin. Ayan. Diba? Pero mga idol, pakuluin muna natin bago natin tikman yung sabaw. Peace out muna tayo mga idol. So, mga idol, pakuluin muna natin ng husto para maluto muna yung ating manok, no? Saka natin lagay yung pansit natin. Ayan. Pakuluin muna natin ng husto mga idol para maluto pa yung manok natin. Ayan. Alright. Halo-haloin natin. Tikman natin yung sabaw. So, siyempre mga idol, di pa tayo nakalagay na. So, siyempre mga idol, ilunod na natin yung pansit natin, no? So, ito yung manok kasi, maliliit, maliliit lang na pag-iwa yan. Suluto na yung mga idol. So, itong pansit ilalagay natin ngayon. Ayan. Ilagay na natin. Konting pansit lang yan mga idol. Kalahating kilo. Sakto lang yung mga idol. Ito para sa mga bata lang ito mga idol. Diba? Okay. Baliin natin mga idol para hindi magkasya. Lagay natin yun. Okay. Ayan mga idol, habang ano yan, kumukulo, lumalambot na yan siya mga idol. Yung pansit natin. Ayan. Pero sigurado ako mga idol, kulang to. Kulang to sa mga bata mga idol. Mamaya pag makain na to, maluto na to. Kulang pa to sa mga bata mga idol. Ayos na sarap yung pagkaluto natin. Ayan. Palambutin natin. Unti-unti yan lumambot mga idol. Mawawala na rin ang sabaw yan. Ayan. So ayan mga idol, medyo medyo matagal-tagal malusaw yung ating ano, mga idol, pansit. Pansit bihon. Medyo matagal lumambot, no? Ayan. Kalasin muna natin mga idol habang nag siyempre pag kumalas na yung mga idol, ah, uh, luto na yung mga idol. So tama-tama mga idol, meron pang sabaw. Meron pang sabaw yan. So ilagay na natin yung ano para maluto pa yung gulay natin. Yan. Ilagay na natin yung gulay mga idol para maluto pa yung gulay natin. Ayan. Habang nagpatunaw tayo ng bihon natin, kailangan lagay na natin yung gulay natin. Diba? Para maluto pa yung gulay natin mga idol. Yung mga idol, sakto lang pala yung sabaw natin. Pero mas masarap talaga yung maraming gulay mga idol. Yung pagpapansit, maraming gulay. Masarap, yummy. Wala nang sabaw idol.
Hi, Ma! Hi, Ate. Hi, Ate.
Oh, perfect na pagkaluto mga idol ng pansit natin. Ayun. Wow, sarap mga idol. Yan ang pagluto ng pansit mga idol. Napakasarap niya mga idol. Tikman nga natin mga idol. Kamay natin. Hindi ko kutsarahin, no? Napakainit mga idol. Diba mga idol, lasang-lasa yung ating, yung ating ano mga idol. Pansit natin na niluto. Ayan, haluin natin mga idol. Haluin natin yung apoy yan mga idol. Mama-over yung gulay natin. Ha? Sige. Tubay na lang din.
Ito lang.
Ito lang.
Pansito. Ano maliit?
Wala yatang malamig na maliit. O, so mga idol, ito na nga yung ating finished product ng pansit mga idol. Napakasarap ng pansit natin, no? Ganito lang magluto ng pansit mga idol. Lahat ng luto mga idol, alam ko lahat ng magluto mga idol. So ito nga, ito na yung pansit natin. Napakasarap ng pansit natin mga idol. So yummy yummy yan. So kulang pa yung mamaya mga idol. Pag malu pagka mag-umpisa na sila kumain. So ipakita ko po sa inyo mga idol, idugtong natin yung doon sa likod na birthday nga ng apo ko mga idol. Pakita ko sa inyo mga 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 idol. Pagka ano, malipat natin to, dalhin natin yung pansit doon. Tapos ipakita ko po yung birthdayhan niya mga idol, andun sa likod. Birthdayhan ng apo ko mga idol, andun siya sa likod. So ito, niluto ko na itong pansit. So, tapos na nga tayo. So ito mga idol, di lang muna ako magpaalam. So ipakita ko muna sa inyo yon yung birthdayhan ng apo ko sa likod bago ako magpaalam sa inyo. So ito nga mga idol, natapos na nga natin to, naluto na. So dadalhin na natin doon sa likod. So doon nga nag-birthday yung apo ko. So ito nga yung ibang handaan. So hindi naman ito yung handa mga idol, marami pang hinanda sila doon sa likod. So dalawang, dalawang putahe lang niluto ko dito. Isang kaldereta ito nga pansit. So tara na mga idol, punta na po natin. Hatid na po natin dito, doon sa, sa likod. Let's go! So dito po yung kainan nila mga idol. So ito, hinatid na natin yung pansit natin at saka yung kaldereta. So ito yung inuna ko niluto kanina mga idol. Ayan, so ito po yung pangalan po ng apo ko, yung nagbe-birthday yun oh. Ayan, ito po yung kainan nila mga idol. So hinatid ko na po yung pansit, no? So, so hanggang dito lang ang video natin mga idol. Pinakita ko lang sa inyo yung ating birthdayhan ng apo ko. Nandito nga sila sa likod. So medyo masikip lang tong lugar mga idol. So ginagawa lang ano doon, kulungan. So, <laughs> so ito, sumikip yung pwesto natin. So tama lang to mga idol. So ito, hanggang dito lang ako mga idol. Magpaalam ako sa inyo. Hanggang dito lang video natin. Maraming salamat. God bless. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye na po sa inyo.